Try mo maglayas. Subukan mo kung pwede sa ibang bahay yung higisin ng tanghali. Hindi tutulong sa gawain bahay. Hindi maghugas ng plato. Hindi maglaba ng sariling damit. At hindi magligpit ng sarili pinagkainan. Diba sabi mo sa akin, lagi ka naiirita sa nanay mo pagka binubungaan ka. Try mo maglayas. Para malaman mo kung anong buhay sa ibang bahay kung para sa nanay mo na parang piling mahirap na hirap ka piling kawawang kawawa ka gumaya ka sa mga tropa mo yung ibang bata dyan nasa kali sigawan na sigawan puro ganda, puro forma pero walang laman ng utak ganyan kayong mga ibang kabataan ay eh, ba? Diba? pag sobrang luwag aalarga aabuso pag napagsabihan ng unti ng nanay ng magulang kasabihin sa mga ni pinagalitan ako, kawawa ako magkampihan tayo. ba? Diba? Sa nangyari nga sa nanay mo, sobrang kapal na lang ng mukha mo pag hindi ka pa magtino, Amanda. Uulitin ko, kung ano, ano man mangyari sa kapatid ko, nang dahil sa kapababayaan mo, magdasal ka na ako sa kapupulutin. Kung maglalayas ka mamaya o bukas, bilisan mo. Ako na lang ang mag-aalaga sa kapatid mag ko. Inatol, Una na ako. Ang busadong bata.